Ito na nga yun guys. Ito na talaga yung pinakaantay ko. Ito na talaga yung araw na nakita ko talaga na nagbunga na yung aking pagbablog at ang aking pagre-reels. Talagang sobra-sobra talaga akong natuwa at nasisiyahan talaga ako. Hindi ko halos maipaliwanag kung gaano ako kasaya ngayong araw. Diyos ko, pag-open ko talaga ng aking professional dashboard, nakita ko doon, tiningnan ko yung ad payout ko. Guys, magsasahod na ako guys. Ganun kalaki guys. Grabe ang dami guys. Hindi ko alam kung papaano. Ang dami kong pangarap. Yung mga pangarap na yun guys, matutupad na. Ito na yun guys. Talagang grabe talagang pasasalamat ko sa pinaghirapan ko, sa pagod at tiyaga, sa pagre-reels at saka pagbablog guys. Ito na yun guys. Tingnan nyo, ipapakita ko sa inyo guys kung gaano kalaki at gaano karami. Ito siya guys. Ayan, nakapag-withdraw na ako guys. Nawi-withdraw ko na siya. Ayan na siya guys. Talagang masasya kayo sa pangyayari. Ito guys, yan, nakita nyo yan guys. Yan, na-withdraw ko na yan siya guys. Guys, ito na yun guys. Na-withdraw ko na siya. Ayan na, malapit na siyang matuyo. So, ayan pa, ang dami nila, diba? Ayan, kaya ganun talaga. Grabe talaga. At may ipipay out pa ako. Ganun kadami. Grabe. Sobra talagang masiyahan. Ayan pala yung kapatid ko. Kaya iyan. Ayan, nagbunga ng aming pinaghirapan. Ito na guys. Nagpi-pay out na ako guys. Malapit na. Bukas talaga pupunta na ako ng bangko. Magpi-pay out na ako. Wi-withdrawin ko na yung marami na yun. Talagang makakapagawa na ako ng mansion. Yung mga dream house ko, yung pangarap ko sa mga anak ko, ito na. Talaga, talaga. Halos naiiyak ako. Di ko halos mapaliwanag ko ang nararamdaman ko. Talagang napakabait ni Meta. Ayan na siya guys. Ito nang ipi-pay out ko. Ganito kadami ang ipi-pay out ko ngayon. Nakapag-withdraw na ako. Palapit na matuyo at ayan pa, naka-ready na yan. Naka-ready pa yung ipi-pay out natin guys. Sipag at tiyaga lang sa pagre-reels. Sipag at tiyaga lang. Ang dami kong labahan. Nakapila pa. Meron pa doon sa loob guys. Nakasalansan lang yun. Bukas na naman natin yung ipi-pay out. Kaya ayan talaga guys. Ganyan talaga lang. Sipagan nyo. Huwag kayo guys mawawala ng pag-asa. Tingnan nyo ako. Mag-pay out na mag-withdraw. Nakapag-withdraw pa. O diba? Ang dami kong na-withdraw. O at saka ito guys. Promote ko sa inyo. Pandesal. Binibinta ng bayaw ko si Robin LD kasama si Ramil Dilyuba. Sila ang naglako guys. At meron pa ito guys, sampurado. Tuwing umaga nagde-deliver sila guys. PM nyo lang ako guys kung magpapadeliver kayo. Anytime madideliveran kayo. May sopas, may pansit, may spaghetti. Paano minluto nila? May pandesal, may mami.
Yeah, surprise! Kay ganda ng umaga.
Kaya ayan guys, ayan, magkakape kami magkakapatid.
Ayan.
Ayan. Ayan ang mga na-withdraw ko guys.
Surprise!
<laughs> Kaya, di ba?
Kay ganda ng umaga.
Ang saya, di ba? <laughs> Ang saya, di ba? Ganon kasaya, kagalakan sa puso kapag mayroon kang wi-withdrawin at nakita mo may pipi out ka pa.
News.
O ayan, di ba? Eh, siyempre, isa pa yun siyempre sa isang dahilan kung bakit kailangan nating mag-withdraw.
Oh.
Ayan, wiwithdrawin pa natin yan guys, yung mga damo na yan. Ikakating natin yan. Makikita nyo rin yan. Yan. Yan, di ba ang haba, ang dami. So, ayan guys. <laughs> Ayan yung malapit ko nang i-pay out. <laughs> Nakita ko talaga guys. Withdraw ko na. May isang bituin na malapit ko nang abutin. Yung mga bituin na yun na pinapangarap ko na aking aabutin. Ayan guys, <laughs> nagbunga na yan sila. Ang dami ko guys na mawi-withdraw. Ayan, ang dami ko pang papaya. Kung nakikita mo yan, yung bunga ng papaya na yan guys. Ayan, isa yan sa mawi-withdraw natin. So, yung mga ipi-pay out natin guys. Yan yung mga damo na yan, ipi-pay out. <laughs> Sobrang saya ko guys. Galak na galak talaga ako this morning pagising ko na parang wala pa rin nababago sa ginagawa ko. Unti pa lang yung nabi-withdraw ko. <laughs> Ito pa lang ang aking tutupi-tupiin. <laughs> So ayan guys, kung na-prank ko kayo, pasensya na kayo guys. Ito lang ang masasabi ko sa inyo guys. Walang sukuan dito sa pagre-reels. Mamalayan natin bukas someday, tayo'y sasahod na. O 'di ba? Kaya Uncle Mita, wait kita. <laughs> Sana makapag-pay out na ako ng totoong money. <laughs> So ayan guys, thank you for watching. <laughs> Maligayang araw sa ating lahat. God bless you.